Tama na, Antonietta. Nakausap ko na ang mayamang kamag-anak ni Amnesia.
Talaga?
Magbabayad daw siya ng isang milyon.
At sino naman kamag-anak niyang Badong?
Ayan na siya.
O M G! Si Jaclyn Jose? Ang babaeng walang emosyon?
Sa wakas, Antonietta, nagkita rin tayo. Badong, ayan na ang isang milyon na hinihingi mo. Sa'yo na.
Maraming salamat. Antonietta, hmm. ito na. Ang isang milyon. Buong buo!
Nga! Bakit ganyan? Tuwing telenovela, kapag may bigay ng isang milyon, lagi nakalagay sa attache case. Ano to? Para magmukhang maraming pera? Hmm. Jaclyn Jose, can I just tell you? Sa totoong buhay, kapag gumamit ka ng tig isang libo para mapuno ang isang milyon, ganito lang yung kakapal!
Oo, Antonietta. Sinisiguro ko naman sa'yo. Hindi tayo maghihiwalay ng hindi ka patay.
Huh? Badong.
Ba, ba. Antonietta, huwag kang mag-alala.
Hmm.
Ako na ang bahala dito sa babaeng ito. Ah! Ah!
Wow! Jaclyn Jose! Bravo! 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 Palakpakan natin si Jaclyn Jose! Amnesia, pumalakpak ka! Nakatali ka pala. Ang galing mo! Isipin mo, tuwing telenovela, ang gun, kapag ginanon mo, laging tulog.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Nangyayari ba yun sa totoong buhay, Jaclyn Jose? Hindi! Dahil sa totoong buhay, ang tao, kapag binatukan, <laughs> popwesto lang ako dito. Kapag ang tao, binatukan, magigising yan. Magagalit at magtatanong kung bakit siya binatukan.
Sige na, tumakas ka na. Salamat po. Sige na. Babawian kita.
Wow! Magician? Ha? Ang galing! Ha?
Sige!
Straight!
Pasok!
Stop! Walang kilos!
Dakipin yan!
Huwag kayong kikilos. Hmm? Straightin ko kayo. Ha? Ang galing nyo naman. Talagang papasok kayo kapag tapos ng labanan. Sa akin nakapwesto. Tell me! Tell me! Di ba doon? Di ba? Ano to? Hinihintay lang ang senyas ni Direk para pumasok kapag tapos ng labanan?
Sige, hulihin na yan.
Oops.
Dakpin.
Okay, kikilos. Ikaw, ha? Gusto straightin kita? Hmm? Bago niyo ako dakpin, may gusto muna akong liwanagin.
Jaclyn Jose!
Mm.
Bakit wala kang emosyon? Kapag nagagalit, natutuwa, natatakot, iisa lang.
Talaga bang gusto mong sagutin kita?
Oo, oh, Jaclyn Jose. Gusto kong malaman kung ba't wala akong emosyon.
Eto sagot.
Oh! Ah! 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 Ang tindi mo, solid yun! <laughs> Solid! Ang tindi mo, alam ko na kung ba't wala kang emosyon. Gets ko na! Ang tindi. Aray!
Yung ginawa mo rin sa dalawa, wala rin sa practice eh.
Hindi ko naman namalayan.
<laughs> Magpasalamat ka.
Ang tindi.
Wait ka kapag si Tita Celia Rodriguez ang gumawa niyan.
Ha?
Ha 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 ha! Tingnan natin kung ano ang magagawa ni Antonietta pag dumating si Celia Rodriguez. Ha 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 ha!